Hi everyone, good morning. Ito naman ang gagawin ko ngayong umagang ito. Nasagi ko kasi ito nung naglilinis ako and natumba siya, na-uproot. Kaya aayusin ko, sayang naman eh. Ayan o, nung lumalago na yung kanyang mga dahon dito, tumutubo na. So natumba ko siya. Tapos meron akong pinutol na stem galing dun sa mother. Pinatong ko lang and nanghihinayang naman ako kasi nag-dry na dito. So anuhin ko na rin, tutusok ko na rin dito. Matinik ito. Kaya ingat kayo kung kayo ay hahawak nito. Huwag masyadong madiin. Kung mag-gloves kayo, much better. Sandali, kukuha akong gunting. Tanggalin ko dito. Ayan. Tanggalin ko lang yung dry part. Madali lang naman alagaan ito si Monadenium. Nakuha ko to, maliit lang. Tapos lumaki na siya ng husto. Tapos nung lumaki na siya, nag-trailing na siya, yung pinaka-mother nito, kinat ko. Tapos yan, nakapag-propa na ako. Nag-prepare na rin ako ng if ever na kulang or gagamitin ko ang soil, eto. Nakapag-prepare na ako. Garden soil and river sand, black river sand. So, babaon ko lang siya. Babawasan ko muna. May sand din ito eh, yung mixture niya. Ayan. Ganyan. Tapos, ayan. Oh. Baka nga sa susunod eh, ilagay ko na yung ano. Baka sa susunod eh, ilipat ko na to ng mas malaking paso. Paghihiwalayin ko na. Pero for the meantime, dito na muna sila.
Hindi to maselan alagaan si Monadenium. Mabait naman siya sa akin. Hindi naman siya nag-iinarte. Bilis lang. Yun na yun. Yan na siya. Lumalabas na yung pink niya, oh. Nasa-stress na siya. Ang ganda. Ito ay isang klase ng euphorbia. Ito lang yata yung euphorbia ko dito sa garden eh. At yung mother nito, ang laki na din. So, balak kong ilipat yon sa malaking pot. Tall pot. Kasi nagtitrailing talaga siya. And bagay siya sa matataas na pot. Ang ganda niya. Pink, pink. Ayan, nasa likod niya yung pinaka-mother and dito ko siya ilalagay. Ayan, magkatabi sila dyan. Tatakpan siya nitong aking malaking ghosty. Good morning and hanggang dito na muna ang aking video. Thank you for watching. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye!